Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twenty-two, twenty twenty-five, Martes, at ngayon ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng mga awit ni Solomon, chapter three, verses one to four. Gabi-gabi sa higaan ang mahal ko'y hinahanap, ngunit hindi masumpungan kahit na sa pangarap. Akong ito'y bumabangon, sa lungsod ay naglalakad. Ang lansangan sa paligid ay aking ginagalugad, ngunit hindi matagpuan ang sinta kong nililiyag. Sa akin ngang pagla- paglalakad, nakita ko'y mga bantay, nagmamanman, naglilibot sa paligid sa lansangan. Sa kanila ang tanong ko, mahal ko ba'y nasaan? Nang kami ay maghiwalay ng nasabing mga tanod, bigla na lang na nakita ang mahal kong iniirog. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at nawa, dalangin ko po ang kaligtasan ng lahat po ng higit na naapektuhan ng bagyong Crising, no, na magpasa hanggang ngayon ay patuloy pa rin na bumubuhos ang malakas na ulan. Maraming lugar ang patuloy na binabaha, maraming bahay na ang lumulubog, pero nawa dalangin ko pa rin ang inyo pong kaligtasan at muli ang inyong pagbangon mula sa trahedyang ito. Sa araw na ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Ito ay uh, itinuring na ng simbahan bilang isang kapistahan dahil si Maria Magdalena ay tinatawag din nating apostol ng mga apostol. Kung may apostol, ito yung mga alagad, no? Yung labindalawa. At uh, si Maria Magdalena ay isa sa mga babaeng uh, katuwang o tumutulong sa mga apostol. Kung kaya siya ay itinuring na apostol ng mga apostol. Kilala rin siya sa, sa mga kwento sa ating kasulatan na isa sa mga babaeng uh, malapit kay Jesus at naglingkod din at nagbigay sa mga pangangailangan ni Jesus at ng mga alagad. Mayroon din ibang mga kwento, no, sa ating uh, Biblia na pinalayas ni Kristo ang pitong demonyo mula sa kanya. At uh, maaari din na siya ay pinatawad mula sa kanyang mga kasalanan, no, yung seven capital sin. Kaya Isa rin siya doon sa mga babaeng nakatayo sa paanan ni Cruz, sa paanan ng krus nung si Kristo ay nakabayubay doon po sa krus. And sa Ebanghelyo, maririnig natin na isa rin si Maria Magdalena sa nakasaksi at nagpapatunay na si Kristo ay muling nabuhay. Kaya no, sa atin pong narinig na unang pagbasa sa awit ni Solomon, ito yung isang, kumbaga, awit ng isang taong naghahanap, no, sa kanyang minamahal, naghahanap ng minamahal o magmamahal. Uh, kumbaga, no, sa, sa karanasan ni Maria Magdalena, uh, nakasumpong siya ng pagtanggap, nakasumpong siya ng pagmamahal sa matapos ang napakaraming uh, lalaki, no, na dumaan din sa kanya, pero sadyang tanging si Jesus ang nakapagbigay ng pagmamahal na hinahanap ni Maria Magdalena. Kung kaya't siya po ay uh, ganun na lang, no, yung kanyang labis din na kalungkutan nang si Kristo ay mamatay at ilibing. Kaya nga siya ay nanatili at bumabalik doon sa libingan dahil ayaw niyang iwan kahit ang labi man lang ng taong minamahal niya na unang-una ay nagmahal sa kanya. Kaya nawa, no, sa atin po na uh, patuloy din na naghahanap ng pagmamahal mula sa tao na kahit kailan hindi talaga ito ang bubuo sa atin o kukumpleto sa atin. No? Hindi, hindi, hindi naman po sinasabi wag na tayong maghanap ng pagmamahal, no, na sa ating kapwa, kundi uh, kapag nasumpungan natin o kaya naman uh, hinding-hindi ka makakasumpong ng tunay na pagmamahal, yung nararamdaman ng isang taong nagmamahal hanggat hindi mo natatagpuan si Kristo at hanggat hindi mo tinatanggap ang pag-ibig ng Diyos sa iyo. At magpapatuloy ka lang na uh, humanap at hanapin ito sa ibang bagay na nauwi minsan sa bisyo, nauwi sa kung anumang bisyo, no, na kinuhumalingan natin. Kaya nawa sa araw na ito, sa tulong ni Maria Magdalena, ay atin din masumpungan si Kristo na siyang tunay na nagmamahal sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.